Um, dyan po ba sa mga kaguluhan na yan ay mayroon na tayong nakita o nabalitaan ng mga Pilipino na kasama?
Well, uh, ikalimang araw na po ngayon ng protesta na nagaganap dito sa downtown L A. At uh, as of today, wala naman po kaming nababalita ang mga kababayan natin na sumama o nakilahok sa mga pro- protestang ito po, no? Dahil sa simula pa lang po ng uh, araw ng protesta ay nag-abiso na po kami sa ating mga kababayan na wag po sumama o makilahok sa mga protestang ito sapagkat uh, baka lang sakali po ay maging magulo, uh, mabuti na po umiwas sila sa mga lugar na ito. So awa ng Diyos naman po ay uh, wala pa po kami natakababayan po tayong uh, inaresto uh, as a result po ng mga protesta na nangyayari ngayon.
Na may natatanggap na balita.
Po isa- Pero with the ongoing protest, kumusta po yung mga kababayan natin doon?
Hmm. Kumusta, Consul General?
Safe ba sila? At ano po yung abiso na ibinibigay po ninyo sa kanila ngayon medyo magulo po doon?
Hmm.
Okay, uh, nais ko lamang pong ipabatid sa ating mga tagapakinig na uh, itong mga napapanood, uh, nangyayari lamang po ito sa tapat ng uh, kanina, sa harap po ng Metropolitan Detention Center ng downtown L A, no?
Ni Miz Doris dalawang federal
Uh, so doon lamang po nagkukumpul-kumpul ang mga kabuuan, uh, safe naman po dito sa uh, Los
sa protesta.
At wala naman pong naapektuhan ng mga trabaho ng mga
Angeles.
Oo, oo.
kababayan po nating O F W, Consul.
Kaming natatanggap na balita at uh, kami po ay natutuwa sapagkat uh, sumusunod naman po ang ating mga kababayan sa binibigay po naming payo at sa mga payong ibinibigay po ng mga otoridad dito sa Los Angeles.
Opo. Pero kung dyan meron pong kumpirmado na, na ina-arrest.
Uh, opo, uh, ito po ay isang kababayan po natin pero siya po ay lang sa protesta.
Hindi kabilang
Siya po ay inaresto sa bahay niya sapagkat uh, siya po ay nahatulan ng dalawang krimen uh, dito sa ano sa California. Kaya uh, siya po ay uh, inaresto ng uh, mga I C E officials.
Ah, okay.
Separate pala to na incident na case, ano?
Oo, iba naman, ibang issue.
Mm-mm.
Oo, pero bukod po sa mga abiso ninyo sa ating mga kababayan na huwag pong makilahok dito sa mga kilos protesta, baka nga kasi maging bayolente, maging magulo.
Doon sa Mm-hmm. Oo.
Ano pa po, me- meron po ba kayong sinasabi sa kanila na paglabas, pag lumabas kayo ng bahay, dapat armado kayo ng mga papeles nyo?
Mm-hmm.
Pinapaalala lamang po namin sa kanila, uh, for their own safety na rin po kung sila ilalabas. Uh, dalhin po nila yung kanilang mga green card at kung sila po ay turista, dalhin po nila yung kopya ng kanilang passport at kopya ng kanilang visa. So wala po silang kinakailangang uh, katakutan dahil uh, ang uh, mga kapulisan po dito, yung uh, L A P D or Los Angeles Police Department, uh, klaro-klaro po sinasabi po nila, hindi po sila tutulong uh, ng I C E officials.
Yun. Engagement.
No? Hindi po, hindi po sila sasama. At ang mga kapulisan po dito, wala po silang karapatang magtanong.
Mm.
Ah, okay. So meron namang mga ganun. Pero ah, kagab- kahapon din po nagkaroon na partner Conjen ng ah, tensyon dahil pinadala po ni ah, Donald Trump ang National Guards.
Hmm. Mhm.
Ah, kamusta na po? Ando doon pa po ba ang ah, mga National Guards doon? Sa, yun yun sa tabi, eh, ah, medyo ta- gilid yata ng I C E headquarters.
Mhm.
Uh, opo, hanggang ngayon nandun pa rin po sila. At uh, ito po ay uh, mariin na tinututulan ni uh, Governor Gavin Newsom, ang ating governor po ng uh, California. Uh, sa kanya pong tingin ay lalo lamang po itong nakakalala ng sitwasyon, no? Uh, dahil uh, ito po yung mga sundalo na armado po ng mga mahahaba. Uh, so uh, ito po ay uh, well, pinag-uusapan din po dito sa kabuuan ng uh, L A County. Uh, pero sa ngayon naman po, uh, as of today, itong araw na ito po, wala naman po kaming naririnig o nabalita ang uh, violent protest.
Mm. Consul, doon po sa mga isinagawang mga raids, sa mga immigration raids na yan, ah, so far wala
Mm.
Kaming magandang relasyon sa mga opisyal ng I C E.
naman pa rin.
Kung may Pilipino po na mahuli o ma-detain, uh, kami po ay agad na uh, sa dami ng mga ma-detain, no, tawag mula sa ating mga Filipino-American community, may Pilipino na, na naaresto.
Okey.
Kami naman po ay uh, uh, nagkukusa dito. So maganda po ang relasyon namin at uh, sinisigurado po namin sa inyo kung sakaling may makulong pong kababayan natin, malalaman po natin ang kanyang uh, sitwasyon, kondisyon, papad, uh, papadala sa ibang detention center, sa ibang
Po ay, ah,
Oo, yun ang nakakatakot eh, partner.
Oo.
Yung mga ah, ma- ma- dadamputin ng I C E, tapos hindi alam ng pamilya kung saan dinala.
Kung saan dadalhin ano?
Oo. So, ah, may, may tamang abiso naman po tayo, Conjen, dun, dun sa ating mga kababayan. Kung ano ang gagawin sakali mang ah, ma-involved sa
Opo.
Lagi namin pong uh, uh, sinasabi sa kanila kung may kailangan po sila na tulong mula sa konsulado, uh, kung p- pwede po ay uh, ipamahagi ko po ang
mga raid.
Ang
telephone number.
Ah, sige po.
Opo, please po.
emergency hotline po namin.
Opo.
It's uh, area code uh, three two three, five two eight, one five two eight.